Lumabas sa pagdinig ng Senate Committee on Urban Planning, Housing and Resettlement na may kabuuang 16,000 hectares na mga lupa na pag-aari ng gobyerno maaaring pagtayuan ng mga pabahay. Ito ang kinumpirma ng Department of Human Settlements and Urban Development o yung DHSUD sa naturang pagdinig sa Senado. Nais naman na matiyak ni Senadora Nancy Binay na mga tunay na benepisyaryo makakatanggap ng mga pabahay ng gobyerno at hindi ang mga tinatawag na professional squatter o yung mga sindikato na nagbebenta sa mga non-beneficiaries ng mga housing unit ng gobyerno. Dahil dito, pinatututukan ng mga senador sa DHSUD ang pagsasaayos ng mga listahan na naging benepisyaryo ng pabahay ng pamahalaan. Ayon kay Binay, dapat mayroong database ang DHSUD ng mga benepisyaryo ng kanilang mga housing programs para matiyak na hindi madodoble ang pagbibigay sa kanila ng housing unit. Kinumpirma naman ni National Housing Authority Office of the Assistant General Manager OIC Roderick Ibañez na may alpha list ng mga beneficiaries na hawak ang kanilang ahensya at ito ang nagiging basehan kung dati na ba nabigyan ng pabahay ang isang individual. Gayunpaman, aminado si DHSUD Undersecretary Avelino Tolentino III na nahihirapan sila maikonekta ang alpha list na ito sa ibang government agencies. Ayon kay Usec Tolentino, kakailanganin ng kanilang ahensya na dagdag na mga tauhan at iba pang resource para sa pagsasaayos ng alpha listing at makakatulong rin anaya dito ang pagpapatupad ng digitalization sa DHSUD. Dahil dito, iminungkahi ni Binay na mapondohan na ang alpha list upang matiyak na hindi mamodus ang pamamahagi ng pabahay ng gobyerno.
The National Housing Authority is the one in possession of the alpha list parties. Then this is our way of knowing if there are applicants that has been awarded by the National Housing Authority. So pag nabigyan po sila sa isang area, then nag-apply ulit sila sa isang area, mag-hit ho sila dun sa alpha list namin at hindi na ho sila mabibigyan ng award.
And may mga pagkakataon po na ano, kumbaga humihirit pa sila ulit ng ano, housing?
Opo, humihirit ho talaga.
May mga ganong instances.
Yeah, actually normally po, pag nahihit na ho sila sa amin sa alpha list, they go back to their LGUs and naghumihingi ng endorse.
Doon naman sila hihingi.
Yeah, doon naman sila hihingi. Opo. Then babalik na naman sa amin ng LGU, then negative na naman po yung aming response.
Thank you. Siguro, Mr. Chairman, baka isang magandang programa din ito na pwede natin pag-aralan at pondohan itong alpha listing na I think kasama din dun sa tatalakayin ngayong umaga. Thank you.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.